Hello, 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 hello mga kabarangay, mga idol, mga kapwa ko, mga small YouTuber, yung mga nagsisimula pa lang. Oh, uh, wag, wala, wag tayong mawala ng pag-asa. Ako nga, oh, fifty-eight years old na ako. Oh, kita nyo, nagsasayaw-sayaw pa ako eh. Kasi nga, wala akong ngayon permanenteng trabaho, yung pa-extra-extra lang. Eh, meron akong dalawang college na pinapaaral. Oh, uh, minsan nga eh, sabi ng anak ko, nagchat sa akin eh, pa, ang pera ko pamasahe lang, wala akong pang-snack. Kaya <clears throat> nagtatrabaho ako ngayon, extra extra. Pag walang trabaho, ito nagbablog ako. Oh, pati reels pinasok ko. Oh, pati itong ano, itong, itong pagbablog na ay pag YouTube. Oh, pinasok ko to eh. Pero sa edad ko na to, talagang tuloy ang pangarap. Oh. Kailangan talaga tuloy ang pangarap mo. Para para sa mga anak, para sa pamilya. Pangarap ko lang naman eh, pag kumita ako dito sa dito sa YouTube, kahit kaunti, eh, mapaaral ko sa mga anak ko, yun lang. Uh, siguro kung kumita ko ng malaki-laki, i-ano ko, i-charity. Uh, tutulong ko na siguro sa mga mga nag-aaral, doon sa mahirap, uh, mahirap na katulad ko. Kasi naranasan ko rin yung talaga yung walang-wala. Uh, tulad ngayon eh, tulad ngayon, pag walang baon yung anak ko, nanghiram ako sa mga kapatid ko eh. Uh, yung isang anak ko pala, tinutulungan ng madre, graduating na ngayon. Oh, kaya salamat sa mga tumulong sa akin eh. Uh, yung kay sister, salamat, salamat sa uh, walang ano, yung, yung tulong na walang hinihinging kapalit. Uh, magtatapos na yung aking isang anak ngayon. Uh, education kinukuha niya. Pero yun siyempre yung mga baon-baon sa akin na yun eh, yung mga bayaran sa school. Uh, kaya ito doble kayod ako, yung nagbablog, nagtatrabaho, tsaka inalis ko yung mga bisyo ko, inalis ko yung pag, pag paninigarilyo. Inom minsan pag may okasyon na inom ako, pero bihira na bihira. Yun lang ang masasabi ko sa mga kapwa ko na medyo may edad na tuloy ang pangarap. Hmm. Itong pagbablog, eh, maganda rin to pagka kumita tayo dito. Pasalamat tayo. Oh, salamat po.